Ang maisan ni Kuya May. Ayun si Kuya May nangunguha ng ano. Nangunguha ng uod. Uh! Init! Mainit! Mainit! Ito, bakit ganito siya? Hindi tinaniman ng mga tao. Kaya tinaniman ni May. Wow, ang ganda! Wow, buyag-buyag. Thank you, Lord. Ang ganda, oh. Uy. Thank you. Kung ganyan ang lahat ay, kaganda. Uy, mamumunga na pala ito. Oh, da. Tingnan nyo, hanggang ano ko na siya. Hanggang dibdib ko na agad. Hindi pa tayo nakaka pangalawang abono dito. Maabunuhan pa ito ng pangalawa. Naku, ang gaganda. Buyag. Diyos ko, salamat. Magandang ating mais. Laylay sa kalamidad ng ating mais. Panginoon na ang bahala sa ating mais. Dahil siya naman ang may-ari ng lahat. At ito'y pahiram lamang sa atin. Kaya ating pag-igihin ang pag ano, yan yan, no. Dito mahina kasi tubigan.